Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa Sa gilid ng bayan ng San Valerio, may isang lumang dormitoryo na kilala sa tawag na Dormitorio de Elena. Matatagpuan ito malapit sa isang lumang eskinita kung saan nakatayo ang isang napakalaking puno ng mangga. Sinasabing daan-daang taon na ang tanda ng punong iyon. Mas matanda pa sa mismong dormitoryo. Ayon sa mga matatanda, bago pa man ito itinayo, ang dormitoryo, ang lupaing kinatatayuan nito ay sagrado. Tirahan ng mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Ngunit nang simulang itayo ang gusali noong dekada setenta, naputol ang ilan sa mga ugat ng punong mangga. At doon, nagsimulang mabahala ang mga espiritong matagal nang naninirahan sa paligid nito. Si Risa, isang third year nursing student, ang bagong lipat sa Dormitorio Elena. Kasama niya sa kwarto, si Jana. Tahimik at medyo misteryosong babae. Sa unang gabi pa lang, napansin na ni Risa ang kakaibang lamig sa kwarto nila, kahit patag-init. Nararamdaman mo ba yon? Parang may dumaan na malamig na hangin. Tanong ni Risa kay Jana. Ngumiti lang si Jana at sinabing, masasanay ka rin. May mga bagay dito na mas mabuting huwag nilang pakialaman.
Hindi nag-usisa si Risa. Pero kinagabihan, habang natutulog siya, narinig niya ang kaluskos mula sa kisame. Parang may mga kuko na kumakalabit sa kahoy. Nang tumingin siya sa kisame, may aninong dumaan, tila isang nilalang na may mahabang braso at malalaking mata. Lumala ang mga kaganapan. May estudyanteng natagpuan wala sa sarili sa may hagdanan. Tulala at paulit-ulit na binabanggit, "Huwag mo akong kunin. Huwag mo akong kukunin." Sa tuwing naghuhulog ng basura ang mga estudyante sa bandang likuran ng dorm, kung saan naroon ang malaking puno ng mangga, may naririnig silang boses na umuungol. Tila isang matandang babae na umiiyak at humihingi ng tulong. Isa sa mga dormer, si Luis, ang naglakas loob na lapitan ang puno isang hating gabi. Binalaan na siya ng caretaker, si Mang Delio, na huwag lalapit sa punong iyon sa oras ng alas dose ng gabi. Pero matigas ang ulo ni Luis. Hindi na siya muling nakita kinabukasan. Ang tanging naiwan sa kanyang kama ay mga dahon ng mangga at bakas ng putik. Nagsimulang mag-imbestiga si Risa. Kinausap niya ang mga dating tumira sa dorm. May iisang kwento silang lahat. Ang mga elemento sa punong mangga ay galit pa rin dahil sinira ang kanilang tahanan. Ayon sa albularyo ng baryo, may apat na uri ng nilalang na naninirahan sa puno. Una ay ang diwata ng daon, isang magandang nilalang na kayang magpakita sa panaginip at mamighati ng damdamin. Ikalawa ay ang lamang lupa, mga mababang nilalang na nangangalabit sa paa ng natutulog at pumapasok sa katawan ng mahihina ang loob.
Ikatlo ay ang sigbin, isang nilalang na malakambing ngunit may ulo ng tao. Mahilig suminghot ng dugo ng tulog. Ikaapat, ang matandang alitaptap, isang espiritu ng matandang babae na namatay sa ilalim ng puno. Ngayon ay tagapagbantay ng mga nasirang ugat. Kinailangan nilang gumawa ng paraan. Pinayuhan sila ng albularyo na mag-alay ng pagkain at magdasal sa ilalim ng buwan. Ngunit dapat ay may kasama silang bagay na galing mismo sa puno. Isang hinog na mangga. Alas dose ng gabi, nagtipon si Narisa, Jana at ilang pang dormer sa paanan ng punong iyon. Naglatag sila ng alay, tatlong manggang hinog, kandila at bulaklak. Nagdasal sila ng taimtim. Ngunit biglang lumakas ang hangin. Napakalakas. Nawala ng ilaw. Isa-isa nilang narinig ang mga bulong sa hangin. Mga salitang hindi nila maintindihan. Napatingin si Risa kay Jana at saka lang niya napansin ang mga mata ni Jana ay mapupula. Unti-unting nag-iiba ng anyo ang kaibigan. Siya pala ang tagapagbantay, isang diwata na piniling mamuhay bilang tao upang maprotektahan ang punong mangga laban sa mga mapanirang kamay. Wala kayong dapat katakutan, bulong ni Jana, na ngayon ay sumanib na muli sa anyong elemental. Ngunit kung may isa pang magtangkang putulin ang sagradong ugat, hinding-hindi na kami magdadalawang isip na kunin siya. Mula noon, hindi na muling nakaranas ng panggugulo ang Dormitorio de Elena. Ngunit isang babala ang iniwan sa gate. Igalang ang likas, sapagkat ang nilalang na ating hindi nakikita ay laging nakamasid.
Igalang ang kalikasan at ang mga nilalang na naninirahan dito, kahit hindi natin sila nakikita. May mga bagay sa paligid natin na hindi abot ng mata, pero totoo at nararapat igalang. Tulad ng mga elemento sa kwento. Ipinapakita na hindi lahat ng bagay ay nasusukat sa siyensya o pisikal na anyo. May mga puwersang espiritual at likas na dapat tratuhin ng may paggalang. Ang pagiging makasarili ng tao ay nagbubunga ng kapahamakan. Ang pagpapatayo ng dormitoryo sa sagradong lupa at ang pagputol ng ugat ng puno ng mangga ay sumisimbolo sa kawalan ng malasakit ng tao sa kalikasan. Ang mga nangyari sa mga tauhan ay bunga ng kapabayaan. Ang pagwawalang bahala sa babala ng nakatatanda ay madalas humahantong sa kapinsalaan. Binalaan si Luis, ngunit hindi siya nakinig. Kaya siya ang unang naging biktima. Madalas, ang mga matatanda ay may alam na hindi basta-basta at dapat binabalewala. May kabutihan din sa gitna ng kababalaghan. Sa katauhan ni Jana, ipinakita na hindi lahat ng elemento ay mapanakit. Ang ilan ay tagapagbantay at nagsisikap protektahan ang balanse sa pagitan ng tao at kalikasan.